Ang Pinakamakukulit na Parade ng Sumbrero. Isang beses kada taon sa Hattown, lahat ay nagsusuot ng pinakasabog at nakakatawang sombrero para sa Silly Hat Parade. May mga sombrero na may bulaklak, balahibo at kahit fishbowl sa ibabaw. Si Leo ang Leon ay nagpasya na gusto niyang manalo sa taong ito ng premyo para sa pinakasabaw, este, pinakanakakatawang sombrero. Gumawa siya ng sombrero na hugis dambuhalang pakwan na binubuhat ng parada ng maliliit na langgam. Nang dumaan siya sa town square, tawa ng tawa ang lahat. Pero nang aksidenteng tumagilid ang sombrero ni Leo, nahulog ang totoong pakwan at nabasa ng katas ang lahat sa paligid. Sa halip na magalit, mas lalo pa silang tumawa at nanalo si Leo ng premyong Best Splashy Hat. Aral, minsan, ang pinakamakukulit at nakakatawang sorpresa ay yung hindi natin inaasahan.